Guys, trending na trending ngayon sa internet itong ganitong luto sa itlog. Ginawa kasi itong mas pina-special, mas pinasarap, mas pinasustansya, at syempre, budget-friendly. Halika, gagawa tayo ng veggie egg roll na perfect ding ipabaon sa mga chikiting ninyong napasok sa school. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Sa paggawa ng ating veggie egg roll ay maghihiwa muna tayo dito ng isang maliit na pirasong karot. Hatiin lang muna natin ito sa maliliit na piraso. Saka natin ilalagay yan dito sa ating manual food processor. Ito po ay para mapino nating maigi itong carrots. Kung wala po kayo nito, pwede naman pong ishred na lamang ito sa cheese grater. After nating mapino ang carrot ay ise-set aside muna natin ito. Sunod naman natin itong isang pirasong hotdog. Kailangan din ay pino ang pagkakahiwa natin dito. Pwede din naman po ang ham dito guys kung ayaw nyo po ng hotdog. Kapag napino na, iset aside muna din natin ito. Sunod naman na itong ilang tangkay ng malunggay. Mas tipid guys kung hihingi na lang po kayo sa mga mabubuti ninyong kapitbahay. Ganon din po ang gagawin natin dito sa mga malunggay. Pipinuhin lang natin ito gamit ang kutsilyo. After mapino ang mga malunggay ay ise-set aside muna natin din ito. Sa isang bowl ay magka-crack lang tayo dyan ng six pieces na large eggs. Isunod na din natin dyan ang mga pampalasa. Maglalagay lang tayo ng one teaspoon ng asin at isang sachet ng seasonings. Optional lang po ang seasonings dito guys. Pwede naman pong meron, pwede ding wala. Batihin hanggang sa matunaw na ang mga pampalasa na inilagay natin. Kapag natunaw na ang mga pampalasa, ilalagay na natin dito ang mga hiniwa-hiwa nating karot, hotdog at malunggay. Take note guys na pwede naman po kayo mag-eksperimento ng iba pang mga gulay at sangkap na po pwede ninyong ihalo dito sa ating veggie egg roll. Hindi naman po ito limited lang sa carrots, hotdog at malunggay lang. Tuloy sa pagbibit hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap. Once okay na, ay itatransfer ko lang itong ating mixture. Proceed na tayo sa pagluluto nito. Dito guys ay gagamit lang tayo ng non-stick pan tulad nito para mas mapadali ang pagluluto natin dito. Pwede din naman po kayong gumamit ng hindi non-stick guys. Medyo damihan nyo na nga lang po ng bahagya ang mantika para hindi ito manikit sa kawali. Kapag napainit na ang kawali, ay maglalagay lang tayo ng kaunting mantika lamang po. Since non-stick naman po itong gamit natin. Nakalagay lang po ang apoy natin dito sa low heat lamang para po hindi masunog agad itong itlog na lulutuin natin. Kapag mainit na ang mantika ay maglalagay na tayo dito ng egg mixture. Ikalat nyo lang po sa buong pan ang mixture. Lutuin lang ng kahit one minute itong egg mixture at saka ito ay roll tulad nito. Ginamitan na natin yan ng dalawang syanse para mas ma-roll natin ng maayos itong niluluto natin.
Kapag narolyo na ang itlog, ay maglalagay na po ulit tayo ng egg mixture. Ikalat lang po natin ulit ang mixture sa pan. After ng one minute, ay irorolyo na natin itong muli. Paulit-ulit lang natin itong gagawin hanggang sa maubos na ang egg mixture natin dito. Careful lang po sa pagrorolyo guys ha, at baka maputol naman yung niluluto natin. Kung nakaabot ka po sa part ng video na ito, it means na interested ka sa niluluto natin. At kung sakali pong magugustuhan mo ang veggie egg roll recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Yummy veggie egg roll!" Maraming salamat po! Yan guys, no? Huling rolyo na itong ating niluluto. Lutuin natin ito sa huling pagkakataon ng isa pang minuto bago natin ito hanguin sa lutuan. Palamigin lang muna natin yan at marahan nating hiwain ang mga veggie egg roll. And that's it guys. Ready to serve na ang ating matipid, masarap, at extraordinary na egg recipe. Kung titingnan nyo pa lang ito guys, parang mala restaurant na ang itsura, di ba? Hindi nila alam na murang-mura lang ang gastos natin dito sa recipe na ito. At tiyak akong ire-request lagi ng mga anak ninyo itong masarap at colorful na veggie egg roll. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami! Diyan na kayo! Bye!